Hello guys, good morning sa inyo lahat. Yun, ngayon ay uh, biyahe ako papuntang uh, Carriedo Quiapo. Eh, plano ko magsimba. Eh, nagbigay rin ng uh, papasalamat sa mga blessing na pinagkaloob sa akin. Kaya ito ngayon, sa pagpunta ko rito, meron palang hindi maaasahan na pangyayari. At ito nga yun na magkakahulihan, magkakadamputan ng mga paninda sa kalye. Hmm. Ayun, no, nakikita niyo naman, no? O, oh, yan. Kaya hindi talaga maiiwasan eh. Ang hirap naman kasi pag-usapan ng mga mga nagtitinda rito. Napakahirap pag-usapan ito. So, sige pa rin sila sa paglalatag ng paninda nila at alam nila na bawal. Diba? Kaya may nasampulan na. Kita niyo naman. Kaya see you guys ha, sa susunod na lang ulit. Thank you for watching. Don't forget to follow JAQUO PalaBoy.